Morning mga kaday, pupunta kami pala mga kaday ni Kuya Joel sa ano, night market dito mga kaday sa Baguio. Uh, time check mga kaday, mga ten P M na ng gabi. Dahil wala nang utos mga kaday, nagpaalam kami para pupunta dito. Ayun, nag-okay naman si ate. Ngayon naglalakad kami mga kaday dito. Doon pala kami mga kaday nagstay sa Supreme Court of the Philippines mga kaday. Sa kaibigan ni ate. Tatawid din ba tayo kuya? Hindi ko alam mga kaday kung anong mabibili namin doon. Ah, ito yun kuya, oh, Victory Liner. Saan yung ano? Di ba may bus dito na parang pang ano? Yung mahal?
Yung din eh, Victory.
Yung pwede ka nakakahiga doon din?
Oo, oh, Victory din.
one five ata per ano nun eh, per person.
Hmm.
Pero parang ang alis nila kuya, parang gabi talaga.
Oo, kasi siyempre walang traffic, iwasan traffic.
Mga mga ten?
Hmm, iniiwasan kasi nila yung traffic.
Kaya naglalakad lang kami ku ah, naglalakad lang kami, naglalakad lang kami mga kaday. Sobrang lamig dito mga kaday. Diyos ko, para ka naka-aircon. Si Kuya Joel, oh. <laughs> Kuya, para kang riding in tandem. <laughs> Anong daan to kuya? Anong street?
Oo, subukan.
Street. Street boys. <laughs> Nandito na kami mga kaday sa night market. Daming tao. Hindi ko alam kung anong mabibili. O, pasara naman tong iba kuya. Pasara na eh.
Hmm?
Pasara.
Sus, haba-haba niyan eh.
Ha? Diyos ko, pagod na pagod na nung tumumi pag-uwi.
Kaya yung Marshall
Alam ko na yung mga...
Sabi ko dyan ah.
Espasol.
Ano yung ano, Monday na, di ba, ube?
Ni. Meron siya. Nandun si Stitch mga kaday oh. Si Stitch for today's video. <laughs> Ito lang yun kuya talaga na street. Sa kabila wala na.
Meron pa mahal.
Hindi, yung ito lang. Yung dito, dito lang yun.
Oo.
Wala na dun sa likod nila. Saan yung ano, Burnham?
Hmm?
Saan yung Burnham?
Nandiyan katabi.
Puro lahat mga ano, sunflower. Takoyaki. Yan kuya oh, Crocs. one fifty lang.
Ang ganyan tsinelas ko yung socks ko.
Crocs. Hindi ko alam kung matibay.
Di ba yun?
Makapal. Meron kasi manipis.
Yung
Oh, bedsheet. Yan kuya, pulo. Pulo.
Wala.
Lo, three for one hundred lang. Mga mahal din para mga kaday ang mga bilihin. Yung nakikita mo sa TikTok dito ang mahal na. Wala pa kami nabili mga kaday. Pagkamahal man sang tinda nila.
Yung Tomato.
Ano? Ayan mga chocolate oh.
Wolverine.
Si Wolverine. Wolf, Wolf. <laughs> Si Wolverine nandito. Si Stitch pa lang si Wolverine na nakita ko. Ayan kuya, ang mga night market. Ayan mga short. Ay, mahal man, eighty. TikTok na lang ako.
Oh, ayan oh, may hoodie oh.
Sa TikTok na lang.
fifty.
Ano?
May hoodie.
Hindi, yung may bagyo na pangalan. Hindi na iya, okay na iya. Yan kuya mga shirt oh.
Mano, sir?
May isa lang.
Ito kuya oh.
Baka mo lang. Magkano? Kasi
fifty po, fifty.
Pati ito po.
Oo.
Ah.
hindi, titignan ko lang.
Lahat daw fifty. <laughs> Kunin mo na yan buong hangin. <laughs> Ay, sorry. All items fifty pesos. Ito maganda, marang, medyo ano kuya, medyo bago-bago pa.
Ito yung shirt ni Tata X L.
Ay, malaki ito sa'yo. Ito, oh, polo. Violet. <laughs> Ayoko niyan, polo yan eh. Ito kuya oh. Kaso mahaba sa'yo, no?
Ayoko yung cheap. Yung cheap.
Kahit na, maganda naman ang quality. Ito kuya oh.
Manipis na. Ito, maganda rin. May na lang.
Ito oh. May duck, may pato.
Ito,
Ayan, may, may dumi. May mancha ata sa likod, tingnan mo.
baka doon ano lang.
Or parang himulmo lang. Alikabok lang.
Ewan ko.
Parang nasunog ng plancha.
Ano to to? Ah, dumi lang talaga. O may ano siya, may tatanggap pa kaya yan?
Balik mo dito eh, pag <laughs> hindi matanggal.
Hmm.
<laughs> Oh. Tingnan mo muna, be.
Tiyan mo, maganda ba to? Ha? Maganda ba hindi?
Oh, yan, maganda. Kasi makapal. Anuhan mo lang to, kuya, yung guntingan.
Anong, anong guntingan?
Hindi, yung parang himulmol niya. Anuhin mo lang. Kunin mo to? Oh. Ayan, ang pink. Malalaki na yan sa'yo.
Tama lang, malaki na.
Itong, ah, to, itong black, itong black. Ito, oh, black.
San?
Yan. No. Ganda yun.
Hindi naman natin maintindihan kung ano nakasulat.
Nakabili ako mga kaday, croc.
Mamaya, minumura mo na pala yung nagbabasa. <laughs>
three eighty.
Mas mahaba itong isa, oh.
Oo, mahaba. Hanap tayo dito ng jogger pants. fifty pesos lang.
Barbaro ba di ay?
Jogger pants. Nandito sila Bubu, oh. Nag-iisa lang sa Session Road. <laughs> Anong road yun to, kuya? Session Road ba to? Burnham to? O, picturean mo ako dito. Dito mo na nga picturean mo.
Ganito lang, pahiga.
O, di patayin mo na lang muna.
Hindi, pahiga ba? Sige, okay na.
Hindi patayo eh. Patayin mo.
Ah, sige.
I-off mo.
Kaday na sumusunod sa akin si Labubu. <laughs> May dala-dalang malita. <laughs> Pinalayas man si Labubu, kawawa naman.
Uwi ka na, Labubu.
<laughs> Oh. Dito ko lang pala matatagpuan si Labubu sa Baguio. Oh. Tingnan niyo mga kaday. Pagala-gala yung Labubu dito sa Baguio. <laughs> Oh. Oh, hila-hila ng malita niya. Mamaya eh, ano pa yan? Hold upin pa yan ang laman ng malita. <laughs> Bye-bye, Labubu. <laughs> Pauwi na kami mga kaday.
Init yun eh.
Bawal na magtapon ng basura, oh, pero may nagtatapon pa rin.
Nasaan mo nakita?
Hindi, oh. Ah, hindi.
Eh.
Sa mga ilang ordinansa na ipinapatupad sa siyudad ng Baguio at
Tawid na tayo.
Oo.
mag-ingat na makaiwas sa mga ilang insidente. Anti-Littering Ordinance. Ipinagbabawal ang
Uwi na kami mga kaday.
at pagtapon.
Nakabili na kami ng ano, ng mga ukay-ukay. <laughs> Ukay-ukay pa rin.
Pero mura yung mga ukay-ukay nila.
Oo, basta maano ka lang magpili. Yung sa akin nga, iwan ko kung tatlo, tatlo one hundred.
Hmm, hindi ka lang may Yung alin?
Sa'yo, fifty isa, di ba?
Oo. Kinuha ko isang
Tatlo one hundred, tinatlo ko na kasi pag isa, forty lang.
isang short tsaka isang polo.
Ay, hindi mo kinuha yung black?
Black din pero iba.
Hindi yung black na pinili ko, yung una?
Hindi. Yung Continental yung nakalagay.
Ah. Dito ba tayo kanina, kuya, dumaan? Parang iba man to.
Oo.
Nakakatuwa naman yung Labubu. Dun, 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 dun.
Yung kanina pa tayo pumunta dyan.
Oh.
Puta, makikipagsiksikan ka talaga dyan ng mga tao.
Kasi punuan nga, di ba?
Ha?
Punuan.
Oo.
Alas diyes na kasi kami mga kaday nagpunta. Kaya tamang-tama lang mga kaday, yung ibang tao pabalik na. Kaya hindi na siya masyadong sikipan mga kaday. Yung nabili namin mga ukay na sa ang nabili ko three for one hundred na sweater mga kaday. Basta anuhin mo lang pagpili. Hindi lang ako nagbi-video mga kaday kasi ang sikip doon sa may mga mga stall mga kaday. Mahirap pag mag-video-video. Kasi maraming nagpipili, maabala. Tapos nakabili ako ng Crocs mga kaday. Crocs na, yun ko, sandal ata yan. three eighty. Tapos dito mga kaday, bawal ang tawad. Hindi sila nagpapatawad mga kaday. Fix na talaga yung price nila. No choice mga kaday.
Kaya ayun. Nakabili na rin ako ng t-shirt, pasalubong para kay Mian, tsaka tot tote bag. Tote bag, tote bag. Tote bag para kay Nicole. Magagamit niya sa uh, ano, sa school.
Ayun yung ito.
Ha?
Ayun yung ito. Ay, nakakatinatanong mo kanina.
Ha?
Mamaya, ba? Release.
Tapos bawal dito mga kaday ng plastic. Maraming bawal dito mga kaday sa Baguio. Bawal magdura, bawal magtapon ng mga basura, may multa mga kaday, bawal magsigarilyo sa public place. Pag bumili kayo mga kaday, magdala kayo ng sariling eco bag. Dahil hindi sila nagbibigay ng plastic mga kaday. Pero pwede kang bumili ng non-woven mga kaday. Non-woven na bag. twenty pesos, yung malaki. Kasi, nung start daw mga kaday na bumaha dito sa Baguio, yon mga kaday ang pinatupad ng ano nila dito, ng ordinansa ng Baguio. Bawal ang mga ano ng plastic. Kaya ayun, bumili kami ng eco bag. Kuyang nagbitbit. Andyan yung pinamili namin. At violet pa yan. Pagbabalik kuya, parang bilis, no?
Hmm?
Pagpabalik parang bilis. Di ba? Pero pagpapunta pa lang, pa, parang ang tagal natin naglakad. University of... Di ba kuya, University of Cordillera, di ba harap to kanina ng S M?
Oo, oh, dulo na nga mo.
Ah, sa likod nito. Ah. Ito pala yung harap. Dun, da, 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 da. Bukas mga kaday, gagala na naman kami. Hindi ko alam kung saan kami pupunta. Kaya abang-abangan nyo na lang mga kaday ang aking next na vlog mga kaday. Second day sa Baguio. Yan na kami, di ko na, dito ko na mga kaday tatapusin ang aking vlog. Sana nagustuhan nyo mga kaday. Please like, share, comment, and subscribe mga kaday sa aking channel. Ayan. Thank you for watching mga kaday. Bye-bye.